Almusal tayo, guys. Kain tayo. Tweet, tweet, tweet yung aming birds. Good morning po. Na-cut yung aking ano, putol yung ano, guys. Na-cut yung aking video. Kain po. Kain. Kumusta po sa inyong lahat dyan? Oh, almusal tayo dito sa labas para mahangin-hangin, guys. Hindi puro electric fan. Kain po tayo. Almusal ko, guys, ito lang. Tingnan nyo na lang po ang aming labas. Hindi ko maano doon kasi mainit. Maaraw. Yan lang po. Pwede yung birds. Ayun, may birds po doon. Ayan ang buhay ng Mother Yagit nyo. Daily vlog. Buhay na. Dip natin sa kape para itong ano, tinapay, guys. Para masarap. Wala pa akong almusal. Ito lang. Excuse me po sa tunog. Ang sarap magkape, guys. O, dito tayo sa labas para hindi mainit masyado. Kasi guys, ano dito minsan yung may tao sa labas, hindi ako makapag, tingnan niyo, hindi ako makapagkape dito sa labas pag may tao eh. Ngayon, ang aking mga kasama. Tayo kape. Thank you all for watching, guys. Hanggang dito na lang po. Have a good day, everyone. God bless. Bye. Ubusin ko muna po yung aking kape, guys. Tingnan nyo na lang po ang sikat ng araw dyan. Mainit, guys. Bye-bye. Thank you all for watching.